Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng bumalik sa channel natin at sa mga nag-book ng reading, sa mga nag-avail ng bracelet, kumuha ng paalaga, at nagpa-check ng energies nila. Syempre, maraming maraming salamat po. Checking energies po tayo. Kamusta ang person mo? Alam ko naman kung bakit ka nandito. Nababothered ka or parang curious ka lang na makita kung anong energy ng person mo. Maganda po na talagang manood kayo ng tarot dahil nakakatulong po talaga yan in every situations or gabay sa inyong pang-araw-araw. Okay? So, the Sun, ang ganda naman ng cards ng person ninyo. Mukhang new beginning, may pagbabago sa kanyang aura. May nakikita din tayo na parang something na yung tingin niya sa'yo is napakaganda, singganda ng sikat ng araw. Okay? May magbabago sa energy ng person mo. Kung minamalas yung person mo dati, papasok na yung swerte niya ngayon. Okay? New beginning to eh. Okay? May nakikita din ako na parang paalis, missing. Meron siyang tinitingnan sa malayo. Meron siyang tinitingnan. Nag-aalala ata siya sa'yo. Stalking. Okay. Itong The Sun at saka Two of Wands at si Hermit. Pareho kayong dalawang nagkasisihan. Okay? May nasisense ako na baka nag-away kayo sa isang bagay na halimbawa, sumbatan. Okay? Siguro normal naman po yun sa isang relasyon na nagkakasumbatan. Okay? Nagkakaroon, ikaw nga, ganito, ganito nga, ikaw nga, ako sinakripisyo ko, ikaw nga, ginawa ko lahat. Yung mga ganun na bagay, okay? So, sad to say, meron po siya na nakakapagsalita po siya sa'yo ng hindi man kaaya-aya, pero nakikita ko naman po ay pinagsisihan niya po ito ng lubos. Okay? May magsusorry sa'yo, may magbabalik. Meron taong magpaparamdam sa'yo. Tingin ko, parang gusto niya magparamdam sa'yo. Namimiss niya yung connections ninyong dalawa kasi Wheel of Fortune and the Devil. Okay, tingnan natin kung ano yung The Sun na ito. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Parang awa niyo na po. Bigyan niyo po sila.
Okay. Nahihirapan siyang suyuin ka. Nakikita ko dito. Medyo inaayawan mo siya, no? Pagod or nakikita niyang possible, sorry ha, may mga attitude problem po ditong lumabas na possible napagod din yung person mo sa'yo. Okay, napagod siya sa kakasuyo sa'yo, kakagawa ng paraan kung paano kayo maayos, yung mga bagay na ganon. Okay? Si The Sun kasi is the Swords eh. Tatalikuran niya yung mga toxic na nagagawa niya. Okay? Meron ako nakikita dito attitude problem. Pwedeng ikaw o siya, but willing to change ito. Okay? Maraming pera kung nakitang nalusaw sa person mo. Possible ikaw, possible siya. Nakita ko na parang, kasi power of love eh. Okay? Siguro no, sumali din kayo sa investment, any kind na investment, or meron akong nakikitang, pero hindi naman to pabagsak yung person mo. Hindi komo na may nalusaw na pera. Pwede rin halimbawa ng babae siya, nagbigay siya ng pera doon, walang nangyari. Possible ganun, okay? So, tinitingnan niya kung paano siya mag-gain yung trust mo. Okay? Kung paano niya ibalik yung tiwala mo, ano? Kasi si Hermit at saka si Nine of Pentacles eh. So, ito naman si Wheel of, ano to? Wheel of Fortune at saka si King of Pentacles. Ayan. Umaapaw ang blessings paparating sa person mo. Meron siyang tinatagong kayamanan, meron siyang tinatagong pera, gamit, alahas, any kind. Wala po kayong alam siguro dito. Some of you, nakatago po ito. Possible sa kaibigan, sa family, bank account, meron siyang sa kanyang bank account. Okay? Meron pong ganon. Okay? So, may nasisense po tayong ganon. So, ano yung expect natin? Itong, tingnan natin kung ano yung energy niya. Yan ang energy niya ngayon, pero ano po ba yung move or yung tao na ito? Try natin nga ito. Ano ba yung gustong sabihin ng tao na ito na hindi niya masabi-sabi? I want you to be more than friends. Okay. Sa mga iba siguro talagang gusto makipagbalikan eh. Yung iba naman po sa inyo parang natotorpe, malapit lang po sa paligid ninyo. Yung mga single dyan. Okay. Siguro kausap mo na ito, natotorpe lang, pero nakakaramdam na po ng parang exciting moment, kilig moment. Alam mo yung parang Pang every time na makikita mo siya, kinakabahan ka. Yan. So, siguro yung iba sa inyo, magkaibigan po kayo ng ex mo. Yan. So, habang nag-uusap kayo, bumabalik yung pakiramdam kung paano siya na in love sa'yo. Okay? So, yun yung parang nasagap natin sa mga ibang energy. So many things remind me of you. Okay. Someone na halimbawa pupunta kayo doon sa restaurant na dati niyong pinupuntahan. Okay? Dati niyong pinupuntahan, dati niyong pinapasyalan. So, ito yung nakikita natin na parang reminds me of you. Okay? Parang halimbawa, bumili siya ng relo. Uy, mahilig ka sa Michael Kors. Yon, mahilig ka sa Gucci. Yan, maalala ka niya kaagad. Pabango, bag, cellphone, any kind of food. Yan. Naalala niya every moment na yung may connection sa'yo. Sa tingin ko, I want to tell you how I feel. Oh, may mag-aamin po sa inyo. Meron po talaga mangliligaw sa inyo. So, ang sweet naman nito, no? At least, di ba? Maganda po yun kung if ever someone na secretly in love sa inyo. Wala naman pong masama yun kung single po kayo. Wala pong masama doon, okay? So, tingnan natin dito sa traditional natin, ano? Malay mo may message pa. Na in love, okay? Tingin ko parang iiwan yung ex niya eh. Or iiwan niya yung babaeng kaano niya eh. Ikaw yung pipiliin niya eh. <clears throat> Mas nangunguna yung pagmamahal niya sa'yo. Mahal ka pa rin niya. Mahal ka pa rin niya. Nandun yung love. Nandun yung pa-stalk-stalk lang siya. Nandyan kasi si Virgo eh. Si Hermit. Si Virgo kasi laging nakamasid yan. Naghanap ng solusyon. Stalking. Yung pag-i-stalk niya may puwang. Okay? Okay. Wow. Gusto niya makipag-sex. Namimiss niya talaga yung dating kayo. Okay? So, dito naman tayo dumako sa inyong reading. Ano? Kamusta po kayo? Kamusta naman yung energies ninyo? Naway, inshallah, ay, Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Maawa naman po kayo sa kanila. Bigyan niyo po sila ng peace of mind. Bigyan niyo po sila ng magandang balita itong araw na ito, itong week na ito. Gugulatin niyo po sila. Sa mga anghel sa kalangitan, ako po ay nakikiusap sa inyo. Parang awa niyo naman po itong nakikinig na ito sa akin ay nilalapit ko po sa inyo.
Okay, ano yung energy? Ano yung i-expect mo ngayon week or bukas? Bismillah. Okay, aha. Ready ka lagi, ano? Tingnan natin. Okay. Kung ano ka man ngayon, hindi ganun kadali na naabot mo ang lahat na yan. May nakikita akong family, siguro linalait-lait kayo, bobo yan, tanga yan, hindi yan makakausad. May mga ganun na eh. May mga kamag-anak kayo na mga salbahe. Okay? May mga ganun kayong pinagdaanan. Okay? Meron kayo, may mga taong sa likod ninyo na hindi sumuporta. Okay? Ikaw yung taong ano eh, kaya ko to, sino ba kayo? Diba? Ganun kayo eh. Ano kayo, lagi niyong pinoprotect yung sarili niyo. As long as okay kayo, mas pinipili niyong lumayo sa mga negative na tao. Tama yun. Diba? Kasi hindi naman sila yung may-ari ng buhay natin, kundi yung Diyos. Okay? So, wala po tayong dapat ipag-alala sa kung ano man yung komento ng tao, even kamag-anak natin. Okay? Maraming hindi sumuporta sa iyo eh. Walang naniwala. Walang naniwala sa iyo na kaya mo pala. Okay? Ayan, no? Ayan. Pero look at you. Tingnan mo ngayon kung sino ka. 'Di ba? Isa ka matatag na hinango ng panahon. Okay? Maano kay, ikaw yung taong parang okay lang. Matatag ka na talaga. Hindi ka na, ano bang tawag dito? Parang hindi ka na kayang tibagin ng problema. Ikaw yung taong pangisi-ngisi ka na lang, patawa-tawa ka na lang, sanay ka na sa problema. Nakakatuwa naman pag may mga taong ganito. Okay? Hindi ka na yung dating parang konting problema, iiyak ka, magmumukmok ka. Hindi ka ganun eh. Yan, hindi na ganun. Tapos ka na doon, tapos na. Kumbaga sa nalunod, nakasurvive ka. Okay? Nalunod ka. Ano ba yung tawag sa nalunod? Kalimutan ko. Meron yun eh. Meron pa, kumbaga, napailalim ka talaga. Ayan o, coming is blessing is coming. Okay, may Three of Pentacles tayo eh. Wag mo lang i-rush yung sarili mo. Lumabas naman si Hermit. Okay? Ikaw yung taong lagi mong gustong gagawaan ng solusyon ang bawat problema. Well, saludo ako sa iyo kung ganito ka talaga. Bilib po ako sa inyo. Dapat lang ho talagang ganyan, okay? Any kind na lalabas ng negative, halimbawa, meron kayong narinig na ganun, okay lang. Palabasin mo sa kanan, ay palabasin mo sa kanan, ilabas mo sa kaliwa. Ganun lang po yun. Ilagay nyo po yung mga taong walang puwang sa buhay ninyo. Ilagay nyo po sila sa likuran ninyo. Okay? Ganun lang po yun. Ikaw yung silent, ano eh, silent ka lang pero ano ka eh.
Ano to, healing. Parang nag-heal ka na mag-isa eh. Actually, itong mga kamag-anak na ito, kung sino man to, kamag-anak ba to ng person mo or ano ba to, wala silang alam kung ano pinagdadaanan mo eh. Ikaw yung parang may nasense ako dito, ikaw yung parang halimbawa example na binubugbog ka ng person mo, wala silang alam. Okay? Wala kang pinagsasabihan, tahimik ka lang eh. Ito yung nararamdaman ko sa'yo, napakatahimik mo. Okay? Hindi ka masyadong vocal. Okay? Sinasarili mo yung sakit kaysa magsabi sa ibang tao. Napaka, ano mo, tatag. Okay, so may naiisip ka na something na kinakatakutan mo rin. Paano kaya kung maaaring baka magkaroon ako ng problema? Ayan, pero sa tingin ko naman hindi ka lang marunong mag-isip ngayon kasi crowded masyado yung isip mo. Mas iniisip mo kasi yung person mo. Okay? Meron tayo ditong nasagap na iniisip mo na spell yung person mo. Okay? Yeah, 100% po ito na na-spell kasi unang cards mo is the Magician at saka lumabas si King of Swords and Two of Swords. Possible po na may gumawa din sa person mo. At ito'y nakakalungkot kasama ka. <coughs> Kumbaga pinaghiwalay talaga kayo. <coughs> Sorry po. Pinaghiwalay kayo. Napakasalbahe naman nito. Pero naging success ka, no? Kahit nawala siya. Naging okay ka. Yan, naging okay ka talaga. The Star. Yan, meron ka kung, oh, may mabilis talaga, may travel. Could be travel or blessings, paparating na po ito. Meron kang wini-wish sa universe na ibibigay po yan ni Lord sa'yo. Ya Rab, mashallah. Okay, inshallah, magkakatotoo po yan. Climb this reading. Okay? So, expecting nyo po bukas ay may something po kayong answer prayer. Paparating po. Okay? Ano po ba? Ano po yung karagdagan na bukas? Wow! More blessings. Okay. So, umaano eh. Kumbaga sa si Empress kasi, nandyan na yung parang fertility. Okay, may buntis siguro nanonood dito or gustong magkaanak or nanganak na, may bata, may kasama na. Yan. Aside from that, meron pong blessings din, okay? Blessings po ang isang sanggol. Yan, or pagbubuntis. Yan ang meaning ni Empress. Isang bagong panimula, pwede rin po yun. Okay? Yan. So, may nakita akong tubig. Subhanallah. Meaning po ng tubig yan, blessings din po yan. Baka po meron po kayong tubig dyan, may katabi kang sa baso, tumbler, any kind, liquid. May inom ka siguro ngayon, nagkakape ka. <clears throat> Some of you ay may mahilig mag-smoke, okay? Meron kang, ano man tawag dito?
monitor dyan, nakatingin ka sa amin, yan, or naka-headset. Okay, ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Dito po kayo magme-message. May mga nakaputi, naka-blue. Hindi ko alam kung nasa hospital ka or home care ba yan. Pero parang may inaalagaan kang something. Hindi ko alam kung ano ha. Pero nakikita ko po yung iba sa inyo. <clears throat> Ayan po ang aking Facebook account. Ito po ang kanyang cover. Para hindi po kayo maligaw, June 4 po yan, 2023 in-upload. Sa 497 ang react, okay? So, ito po ang aking profile. Bakit po ganyan? Kasi po ay yumao, namatay po ang aking nanay. Kaya, ganyan po yan. Magkikita, yan. Sige, open nyo na lang yan. And 415 po ang kanyang react. Yan. Hindi ko alam kung bakit may tumatawag pa sa akin. Sabi ko na nga po, bawal pong tumawag dito. Bawal tumawag. Okay? So, mag-chat lang po kayo sa aking Facebook account. Basahin po natin itong nag-message sa atin. Ma'am, maraming salamat po sa lahat din ng naitulong mo sa amin. Sa lahat po ng binigay mo sa akin tulong. Ang laki po rin po ng pinagbago ng aking asawa at hipag. Naging maayos na po kami at wala na po, tahimik na po ang aking pamamahay. Simula na pong nung lumapit po ako sa inyo ay naging maswerte na po ako. Even po sa aking pangangatawan, parang lumakas po ako, ma'am. Maraming maraming salamat po. At nagpapasalamat din po ang aking anak na panganay. Maraming maraming salamat po daw, ma'am, na inayos mo ang kanilang pamilya, especially ang kanilang tatay. Naayos daw ang kanilang pamilya. Wow. So maraming salamat din po sa lahat ng nagtitiwala, of course, syempre. 'Diba? So, kayo yung buhay ko. Kayo yung, kumbaga, boss ko. Okay, mga mahal ko. Ayus-ayusin nyo lang yung pagtatanong nyo. Ano, marami pa rin. May makukulit pa rin na nagtatanong. Well, hindi po talaga maiwasan. Wala tayong magawa. Pero sana po ay magtanong po tayo ng maayos. Okay? Maraming salamat po. Ingat po kayo. Bye-bye.